Why are you calling, Patrice?
Um, because you're my mother. Sino pa bang tatawagan ko?
Now you remember that I am your mother. Nasaan ang boses mo? Nasaan ang suporta mo nung pinalalayas ako? Hindi ba? Ikaw pa nga ang nagsumbong against me.
Be- because I was shocked of what I saw. Ang alam ko lang naman kasi, mahal na mahal mo si Daddy. Na hanggang ngayon paglalaban mo pa rin siya. But why did you kiss that man, Mommy? Why?
And why should I tell a daughter na hindi ko naman maaasahan? You know what you are? A traitor. Yes, traitor ka, Patrice. You did not even give me the chance to explain at basta-basta ka na lang nagsumbong. At hindi ako makapaniwala na dahil sa'yo, mawawala ako sa mga Quintana.
Mommy, you're still a Quintana. You will always be.
Malapit nang mapaltan ang apelyido ko. Nag-file na ng annulment ang daddy mo. And of course, you know that. Goodbye, Patrice.
Um, <laughs>
Patrice.
did you hear my fight with my mom? Sige. Natuwa ka na. Panalo ka na talaga sa lahat. You know, you can get everything. But never, never my approval. I'll always hate you, Isagani. I'll always be against you!
Patrice. Gusto kitang tulungan. Habang magkagalit kayo ni Daddy at magkagalit kayo ng mami mo, pwede mo kong kausapin. Bilang kapatid mo. Bilang kuya mo.
Hindi kita matatanggap bilang isang Quintana.
Okay lang yun, Patrice. Apelyido lang yun. Ang ayaw ko ay yung naiisa kong kapatid. Galit sa akin. Alam mo, Patrice, okay lang sa akin kahit hindi mo ako matanggap. Pero hindi na natin mababago ang katotohanan na magkapatid tayo. Na kuya mo ako, Patrice. Saan man lang bigyan mo ko ng pagkakataon na maalagaan kita bilang kuya mo.
I'm sorry. I'm sorry.
Tama na, tama na.